Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, nagluto po ako ng cornbeef. Ginisa ko muna yung patatas, sibuyas, tsaka bawang. Tapos, ayan, linagay ko na yung cornbeef, mga amiga. Ayan, luto po tayo ng almusal. Ay, ito po yung almusal nila ngayon ng aking mga boss. <laughs> Ito po yung almusal po nila, mga amiga, na linuto ko ngayon. Ayan. Ayan po. Cornbeef po, mga amiga, na may patatas. Ayan. Ayan po. Shout out po sa inyong lahat. Magandang magandang umaga po. Ayan. Ayan po yung aking ano ngayon. Linuto. Ayan. Ayan po, salamat. Salamat po sa panonood. Salamat po. God bless. Bye-bye po. Ayan lang po ang aking linuto ngayon.